Good morning! Mamimitas po ako ngayon ng siling pamaksiw. Ilalagay sa bangos kasi magpapaksiw po kami ngayon. Ang init na. Ang init na oh. Alas diyes pa lang po yun oh. Alas diyes pa lang. Pero sobrang init na. Oh, tingnan nyo guys oh. Ayun oh. Ang init na oh. Alas diyes pa lang ng umaga. Oh. Ayan oh guys, ang daming bunga ng sili oh. Oh, ang dami. Ayan pa. Maliliit pa lang. Pero ang dami ng bunga oh. Oh. Ayan oh. Ang dami. Yung talong, may bulaklak na din yung talong niya. Ayan pa oh. Tapos yung okra niya, ayan, nagsilaki, hindi niya kinuha. Oh, malalaki na. Tumigas na siya, hindi na siya pwedeng ka kainin. Ayan oh guys. Kuha na tayo ng sili. Ilang piraso lang kukunin natin. Ayan. Okay na yan, tatlong piraso. Ang dami din pala dito ano, oh, siling. Ang dami ding siling ano, siling labuyo. Oh, ayun oh, ang daming sili oh. Oh. Pero gusto mo lagay mo to sa suka. Dami oh. Ayan oh, daming bunga oh. Ayan oh. Ang dami sili oh. Hanggang dito sa likod oh. Ang dami oh. Mamaya kukunin natin. Iuwi ko na lang sa bahay. <laughs> Dami oh. Ayan lang guys. Salamat sa panonood.